Hello, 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 what's up, what's up, what's up, mga ano, mga partners. Ay, mga partners. Mga kamuskil, ito po ako ngayon sa ano, dito ngayon sa ano, sa laro. Ayan, oh. May laro ngayon ng ano. May laro ngayon ng ano, ang Isko saka, ano laban? Sur. Sur. San Francisco Sur ang laban po ngayon. Ayan po. Ayan po laban. Ayan. Sa 13 na po, 44 Isko. Ayan po, dami pong tao ngayon. Ayan po yung mga tao ngayon. Ayan po. Ayan po mga partner. Ayan po sila, ayan. Ayan, ayan. Hello, hello, hello po. Yes. San Francisco po ang laban sa ano, sa Sur. Ito, laban po sila ngayon. Mga kamuskil. Ang score po ay 30 saka 44 po. Lamang po ng 14 ang ano, ang San Francisco. Ito mga partner. Ano pala yun? Kaya asawa mo? Yan pala, oo. Ito po. Labas po muna ngayon. Ayan, ito po, ito po natin. Daming tao ngayon, no? Dapat, ang daming tao ngayon sa plaza ngayon. Ayan, ayan po, ayan po yung plaza na yan. Ayan, mga mag-ina. Ayan po, ayan po. Ayan po, dito na kayo sa labas. Ayan po. Ayan po, yung supermarket po namin dito sa ano, LCC po sa San Francisco po, Lagonoy. Ito po yan. Ito sa lugar po namin yan. Ayan po, ay ano po, yan. Ayan po mga dyan. Ay, ibang tindahan po yan. Nandiyan po lahat yan. Nandiyan po lahat yan. Ayan po yan. Ayan po yung mga tindahan po dyan sa gilid po ng kalsada. Ayan po, ayan po. Ayan po ang aming ano, aming munisipyo. Ayan po mga ano, mga kamuskil. Ayan po ang aming munisipyo. Ayan, ayan, ayan. Daming tao ngayon dyan. Ayan. Ayan. Ang motor. Ayan, ayan. Ayan po ang aming plaza po yan. Ayan po. Ayan, ayan po sila ngayon dyan. <clears throat> Ang dami po mga tinda po rito, mga ano, mga kamuskil. Ayan po. Ayan po, quick, quick. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ayan po. Ayan.
Ito rin po. Ayan po, mga tinda po sa gilid ng aming ano, aming kalsada. Ayan po, yung calamares po yan, mga muskil. Ayan po. Shoutout po, sir. Ito rin po, hotdog, yan po, yan po, yan po, mga muskil, yan po. Ito naman po ay mani, tapos palamig po yan po, ayan po. Ayan po yan, mga kamuskil, ayan, dami na po ito yan. Ito po yan sa amin, dyan po yan. Yan po yung aming munisipyo. Ito, ayan po. Palamig, yan po, palamig po yan. Ayan po. Ayan po yung mga tinda po sa gilid po ng aming ano, kalsada po. Ayan po. Ayan po yung aming munisipyo. Supermarket po, ayan po. Ito po yan. Maraming maraming salamat po, no, mga kamuskil. Dito na lang po, no. Eh, manood po ako ng laban ng basketball. Bye-bye.